Mundo, maghanda para sa isang kapanapanabik na laban. Ang sumisikat na Pinoy sensation, si Carls Jammes Martin. Wonder Boy ay humakbang sa ring laban sa isa sa pinakakinatatakutang pound-for-pound fighters ngayon, The Monster, Naoya Inoue. Sapat na kaya ang kapangyarihan at walang humpay na pressure ni Martin para maalog ang dominasyon ng Japanese superstar, o muling patunayan ni Inoue kung bakit siya ang isa sa pinakamahusay sa sport? I-break natin. Si Carls Jammes Martin ay isang kapana-panabik na prospect, na kilala sa kanyang agresibo, come-forward style at knockout power. Ang kanyang mabangis na enerhiya at walang humpay na mga kombinasyon ay ginawa siyang isang manlalaban na panoorin. Sa kabilang banda, si Naoya Inoue ay isang generational talent, isang multi-division world champion na may elite precision, blistering speed, at nakakatakot na knockout power. Ito ay isang labanan sa pagitan ng isang gutom na batang contender at isang nangingibabaw na kampiyon sa tuktok ng kanyang karera. Ito ay isang labanan ng pagsabog at kasanayan. Ngunit ano ang kinakailangan para sa bawat manlalaban upang matiyak ang tagumpay? I-break natin. Para kay Carls Jammes Martin, patuloy na presyon. Kailangang itulak ni Martin ang bilis at gawing hindi komportable si Inoue. Hindi niya maaaring payagan ang The Monster na magdikta ng laban. Putulin ang singsing. Si Inoue ay isang dalubhasa sa paggalaw. Kailangang putulin ni Martin ang mga anggulo at bitag siya laban sa mga lubid. Atake sa katawan. May bakal na baba si Inoue. Ngunit kahit na ang pinakamahuhusay na manlalaban ay nakikibaka laban sa isang matagal na pag-atake sa katawan. Dapat humukay si Martin hanggang sa tadyang at pabagalin si Inoue. Para kay Naoya Inoue, precision counterpunching. Dapat gamitin ni Inoue ang pagsalakay ni Martin laban sa kanya sa pamamagitan ng pagtiming ng matatalim na counter. Lalo na ang kanyang nakamamatay na kanang kamay. Manatiling composed, susubukan ni Martin na gawin itong isang away. Ngunit dapat manatili si Inoue sa kanyang plano sa laro at maiwasan ang mga hindi kinakailangang palitan. Samantalahin ang defensive openings. Ang nakakasakit na diskarte ni Martin ay maaaring mag-iwan sa kanya na mahina. Dapat piliin ni Inoue ang kanyang mga sandali at hampasin ng may katumpakan sa operasyon. Ang laban na ito ay tungkol sa kapangyarihan, katumpakan, kung sino ang mas gusto nito. Magagawa ba ni Martin ang isang napakalaking pagkabalisa at ipahayag ang kanyang sarili sa mundo, o ipagpapatuloy ba ni Inoue ang kanyang paghahari ng pagkawasak? Asahan ang isang all-action war na may matataas na stake at explosive moments. Ano sa tingin mo, fight fans? Mayroon ba si Martin kung ano ang kinakailangan upang mabigla ang mundo? O ipagpapatuloy ba ng The Monster ang kanyang pangingibabaw? I-drop ang iyong mga hula sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell na iyon para sa higit pang pagsusuri sa laban at mga breakdown.